Welcome back to my vlog. Dito naman kami sa Jody's Park kasi umaaraw na. Ayun yung anak ko maganda. Kaapo. Ayun pa yung dalawa, oh, nagsiswing.
So swing, swing. Ano, kabalbonera di dayo.
Daming balbon.
Hindi nagpataranta talaga sa init yung dalawa.
Ayan, oh. Ganyan yung balahibo ni Justone Alarcon, oh. Artistahin. Artistahin ang apo.
Pasyalan talaga. Pasyalan.
Sabi nga ni Bongbong Marcos, kung may malapit tayong park, buksan na natin para mayroon ang mga ano natin mapasyalan.
Ginawa parang style ibang bansa dahil mga pasyalan. Mga tabing dagat.
Bili kayo doon, day, pagkain, day.
Oo, mamaya na. Wala ka dyan kay Kerara, tapos hindi na makakainin.
Ang ganda mo siya.
Ah.
<laughs> Lumipad na yan ah.
Hindi na
Kaya karton.
Saan galing yan? Mga tao dito, mga sinasalauna yung park.
Hindi na nawalisan ng mga bantay to.
Sige, sige. Kyle! Hanapin mo kami! Kyle, alis na kami, Kyle. Bye-bye. <laughs> Joke lang.